Yon, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ngayong araw na to, pupunta tayo sa Banff. Yan, di ba? Tsaka sa Lake Louise. Hopefully, makapunta ng Lake Louise. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Medyo late na kami, alas otso na ng umaga ngayon. Pero tingnan niyo ating paligid, ano? Kakasikat pa lang yung aring araw doon. Yan. So, syempre, late na lumiwanag ngayon kasi nga fall na, no? Yan. Pero mga kainags, no, first time kong makasakay sa ganitong sasakyan, ano? Alam niyo naman ako, mangyan, timang. <laughs> Bihira. Sobrang saya ko na. Mababaw lang kasi ako kaya pag nakasakay ako sa ganitong sasakyan, masaya na ako mga kainags, no? Kasi di pa ako nakakasakay sa ganitong sasakyan eh. Yan. So nandito kami, kasama ko yung sponsor natin at si Oliver, yung kasama natin sa events ng mga nakaraan. Bumili lang kami ng tubig dito. Sumama lang ako. Yan. Para may katulong sila sa pagbubuhat ng tubig. Uy, kalapating mababang lipad. Hindi, seagull pala yan. Seagull. Yan, oh. Yan. Grabe, ang ganda, no? At least nakasakay na ako niyan. Pang-executive yung datingan, eh, no? <laughs> Yan. Tapos sila Rice, sila, sila Ina, sila Mark, at saka yung mga family nila nandun pa sa bahay. So pagbalik namin, hopefully, alis na kami. Punta na kami in Banff. Yan, di ba? Ayos. Yan, dito muna tayo. Bili lang tayong tubig. Yan. Saan kaya sila rito? Hanapin natin yung mga kasama natin. Uy, pang ano na talaga, oh. Pang Halloween na, oh. Oh my God, sari-saring mga ano to, ah, kalabasa. Yan pa, oh. Parang ang lakas ng boses ko, nakatingin sa akin yung mga nagtatrabaho rito, ah. Mamaya tayo mag-usap. Yan lang yung binili namin, tubig. Yan, oh. Yan, so paalis na tayo mga kainags, ano? Kasama, nandito na lahat, kompleto na yung tropa natin. Sila Alvin, Spot Pinoy, tropang Spot Pinoy, Alvin and Emma. Yan, nandito na lahat. Nandito na kami lahat. Naku, bump mga kainags, ano? Actually, driver natin si Rice Velasquez. Tapos pag napagod siya, palit naman kami. Nak, magdadrive ako mga kainags, long drive. <laughs> Ayan, huwag tayong mag-alala kung sakaling ako magdadrive. Huwag tayong mag-alala kasi kasama naman natin si Rice. Kung sakaling magkamali ako, at least nandun si Rice. <laughs> Hindi makakatulong sa atin yan. Uh, meron tayong mapapagtanungan kung tama ba itong dinadaanan natin habang nagda-drive tayo. <laughs> Di ba? Kasi, kasi papunta doon, si Rice ang magdadrive. So sabi niya pag napagod daw siya, di, Ako daw ang papalit.
Tingnan mo kung maayos ako ha.
Oh, maayos ka syempre.
Siyempre, papakilala
Okay ka ba dyan, Nina?
Bira naman, ah.
tayo.
So magpaharap ako.
Ay, by the way, kasama natin si manager, ano? Manager, yan. So by the way, kasama natin si ano pala, si Mark. Yan, driver natin sa harapan, no? Uy, nangingi ng pagkain to, eh, oh.
Yung salamin <laughs> sa ilalim.
Iniisa-isa yung mga sasakyan, eh.
Hi, good morning, miss. I have a question because uh, I'm a U S citizen. Yeah, and I read somewhere that uh, I I have a pass, a free.
Lupit, no? Citizen. Yabang.
Yeah, okay, I understand. So how much? twenty-two.
Ay, so, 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 so. Oh. Marami tayong pera niya, alam niya naman yung bulsa, yung wallet natin, muntik nang mawala ito noong nakaraan. Yun ang kinakabahan ko, eh. Di ba? Bira.
Hindi ko ma-
Kaya pala dinala ngayon.
Kaya ngayon dala na.
hindi ko maintindihan kung anong gagawin ni Inags eh.
Dalawang araw hindi niya dinala.
Grabe. Nawala yung wallet ko, mga kainis, ano?
Oo nga, no, pambera.
Tinawagan niya yung restaurant, eh, wala na.
Si Rice tumawag sa restaurant kasi ako wala na, tulala na ako, eh.
Ang, ang totoo mga Dreno.
Bilinag yan ni Alvin ah.
Sabi ko, di bali nang mawala yung, yung pera, wag lang yung wallet. Di ba?
Thank you. Yeah.
Bira.
Ang totoo, akala namin makakalusot kami na kahit isa lang yung bagong citizen, hindi na kami magbabayad lahat.
Maya pagbalik.
Wala na, puno na.
Oh.
Kung umaga lang, Kalambing-lambing ng iyong mga matang hayop kong tumingin. Yeah, sounds daw pa ano.
Oo, walang sounds eh.
Para <laughs> Kaya lang baka magising matulog.
Nagising yung mga nasa likod. Nagising yung mga nasa likod.
Ang bihira. Ano yun? Kampa, ano, ano, kampana? <laughs> Ang bihira. Yeah. Ganda oh.
Papunta na kami ng town.
Yeah, punta, punta tayo ng Banff.
May Bluetooth yan, kuya.
Ha?
May Bluetooth yan na itong, itong, itong nasa gitna mo.
Oo, meron. Asan ba?
No, I mean yung ano, L C D.
Yan, ano muna tayo? Stop over muna tayo. Ayan oh. Ah, dito muna tayo sa... Uh, sarap.
Ano, ano na eh.
Makainat-inat ng paa. Ay, salamat.
Wala akong signal.
Oh. Oh my God.
Oh my God!
Sarap. Yan, yung mga kasama natin nandito na rin, ano? Yan, rice.
Tayo kayo.
Tapos may mga bumaba rin dito kasi para magpa-picture. Ayun, umikab-ikab pa, oh. Parang ano, oh. <laughs> Ipako nyo ako sa cruise, parang ganun eh, no? <laughs> Ang ganda mo, ganda, grabe, oh. Oh my God, ang ganda, oh. Huh? Ayan, oh. Oh my God. Ah, ganda. Diyos ko po, Panginoon. Hindi ko pinagsisisihan. Sobrang saya ko talaga sa pagsama ko rito sa tropa natin ng mga to, no? Grabe, oh. Oh my God, ganda. Ayan, mga kasama natin, picture-picture, oh. Ayan, oh. Yeah. <laughs> Picture-picture. Ganda, ayos, nice. Banff! This is Banff, mga kainags, ano? Nakarating na rin ako sa Banff after uh, twenty seventeen. Oh, di ba? Buti pa. <laughs> Yan, dito tayo.
Yun.
Ayun, oh.
Kumusta ang ano, pagda-drive?
Ayos na ayos, sir.
Kaya?
Kumusta?
Kayang-kaya?
Kayang kaya, siyempre naman. Bihira.
Sarap ng upo mo lang eh.
Oh, siyempre naman, nakatulog pa ako, nakaidlip pa ako, ang bihira.
<laughs> Na, su- swerte naman, sana all.
<laughs>
See-through mga dire.
Nag-washroom kayo?
Oo.
See-through pare.
<laughs> Yan kami naman. Bihira.
Citro.
Washroom, washroom. Yan, dito yung washroom mga kainags, oh. Yan, tara, tingnan natin yung usa rito. Merong usang kumakain dito eh. Kumakain ng damo. Yeah, thank you. Ayan, oh. <laughs> Nakakatuwa, ano? Ayan siya. Galing, ano? Nakakatuwa. Ang laki nito, ang laki, sobrang laki, oh. Tapos ilang points? Marami, maraming points to mga kainags, oh. Diba? Nakakatuwa, ano? Ganda, oh.
<laughs> Ang laki nung di, ano, deer. Hindi ko alam kung deer yan eh, no? Nakakatuwa. Daming nagpa, daming nagpapapicture. Hello! So like that. <laughs> Ayan, no? <laughs> Uy, saan yung mga kasama ko? Mukhang iniwan na ako ah. Ay, di, magpapapicture pala ron. Tawid muna tayo. Tara, let's go, let's go, let's go. Tawid tayo. Bihira naman, no? <laughs> Ayan. So tara, dito tayo. Tawid tayo dito. Tawid tayo. Yan, tawid lang tayo. Thank you. Dito tayo. Yan. Nako po, Panginoon. Banff. Oh, di ba? Banff. Yun. Yung dalawang magjowa, nagpa-picture na. Bihira. <laughs> Hey, sir. Yun, oh. Thank. Mukhang, ano natin, mukhang subscribers yun, ah. Yan. Op, sila Emma, Alvin, yan, sila Lani. At mga kids. Yun. <laughs> Tawid na tayo.
Da, ang dami na.
Dami.
Parang may rally ah.
Sugod mga kapatid! <laughs> So, nandito na tayo mga kainags. Ano yung mga kasama natin? Si Alvin, si Mark, si J J. Tsaka yung isa nating kasama. Yan. So dito na tayo, syempre. Enjoy natin yung ating journey dito sa sa ano, sa Banff mga kainags, ano. Lalaki ng puno, tsaka medyo malamig na dito kasi may snow na. Nag-snow nung nakaraan. Ayan, may snow na mga kainags yan, no? Kita niyo yung snow? Nag-snow, nag-snow daw kasi rito nung nakaraan. Ayan, no? Nag-snow na. Which is good naman kasi nung dumating tayo dito, nawala na yung snow at walang bumabagsak na snow. At hindi ganun kalamig mga kainags, ano. Naku po, Panginoon. Ayan na, ang ganda, ang daming tao. Grabe. Gandang ta dami, ano, ganda nitong ano na to. Tingnan mo, ayan oh, lake, napakaganda. Bundok. Yan, daming tao, daming tourist oh.
Kagandahan ng lake.
Oh, ito ang Lake Louise mga kainags, ano? Lake Louise, yan. Napasyalan uli natin.
Grabe oh.
Wow, ganda. Grabe oh. Ganda. Oh my God. Diyos ko day. Tingnan nyo naman oh. Ganda no? Oh my God, daming tao oh. Wow. Hmm, ganda.
<laughs> So nandito tayo ngayon mga kainags sa Banff, no? Lake Louise. Grabe, ang ganda oh. Oh? Ganda, grabe. Wow. Naka, nakabisita ulit tayo rito after uh, twenty seventeen, ano? Ang sarap mamangka rito. Parang gustong gusto kong mamangka rito. Ayan, linaw ng tubig, oh, ayan, oh. My God. Hmm? Ganda, no? Ganda, grabe. Tsaka mara- magaganda rin yung mga nandito. <laughs> Hanggang doon yan, hanggang doon yan, eh. Teka, buka, baka maligaw ako sa mga kasama ko. Nasaan? Baka ma- maiwanan ako. Teka, puntahan muna natin doon. Baka mamaya eh, magkahiwa-hiwalay kami. Patay, wala akong masasakyan, ano? Ganda, grabe. Yan, oh. Hmm, yun. Dito pala si Mark Oliver. Yan, si Oliver kasama natin. Yan, shoutout sa kanya, tsaka sa family niya.
Thank you, kuya.
Ganda rito, no? Nakapunta ka na ba rito?
Yes. Second time.
Second time?
Yeah, this is my second time.
Ako sa ano ko, twenty seventeen, huli kong punta rito. Yan.
Yung kasama natin na ilang araw si Kuya Inags.
Maraming salamat. Sa nakasama natin, eh, isa sa mga tumulong sa atin to mga kainags, ano, nung tayo'y mer nagkaroon ng events. Yan, maraming salamat. So dito, oh, thank you din.
Thank you, kuya.
Yan, dito tayo. Oh. Ganda, no? Ito maganda rin to, eh. Oh. Yan, totoo ay, ito yung sinasabi ko maganda, ah. Bira kayo. Diba, ang daming tao, no? Tara, tara, pasyal-pasyal tayo dito. Basta yung mga kasama natin, alam natin nandyan lang. Wag lang sana silang gumalaw. O kung pumunta kung saan-saan para hindi tayo maiwanan.
I know you!
Oh, you me? You know me? Oh. <laughs> Kuya Cesar, yan. Tsaka si eh, ate, musta?
Nasa, nasaan sila?
Andun sila, andun sila.
Ah.
Andun sila.
Okay, alright. May ko istorbo ng balik mo.
Okay, dito muna ako. Yan. Ano yan, mga suki natin, suki ng Spot Pinoy, mga kainags. Ano, Kuya Cesar yung naglalagay lagi sa alkansya ng kwarta. Yan. <laughs> Ayan, nakita na. Ayan, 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 hinahanap nyo. Dito muna ako. Yan, dito tayo. Nako, ganda. Grabe, oh. Grabe, ganda, no? Tutok ko na lang yung camera rito para nakikita nyo rin, mga kainags, ano. Ganda, excuse me. Ganda, no? Dito tayo. Yan. <laughs> Ay, nako. Nakaka-relax yung ganito, no? Nakaka-relax, sobrang nakaka-relax. Grabe. Makakita ka ng ganito kagandang mga tanawin, ano? Tapos nalalayo ko sa Edmonton, di ba? Ganda, oh. Oh my God. Yeah, so meron pa roon eh. Parang gusto kong pumunta roon, kaya lang parang kinakabahan ako baka mamaya <laughs> maiwanan tayo ng mga kasama natin, ano? Ah, dito tayo. Ay, may daan doon eh. Pero gusto kong, gusto kong ano, i-adventure to eh.
Hmm? Ganda. Ayan, yan yung mga sasakyan natin. Nandito na. Boss, kaya po, ano to? Saan tayo? Magkano?
trenta, trenta.
trenta? Mahal naman, wala pang tawad.
trenta lang, trenta ah.
Grabe naman maningil tong driver na to. Sige na nga, wala masakyan eh. Sakay tayo.
Pare, may nabidyoan ako.
Hmm.
Ano?
Beer.
Yung nga pa traffic sa inyo doon.
Nag-away.
Ayaw.
Yan o. Kakain muna kami.
Oo. Chicha na, no? Oo.
Tapos mamaya kakain uli. Steak naman mga kainags, ano?
Nako po, kain ng kain, no?
Mga dress steak naman mamaya.
Thank you.
Kain ng kain. Sarap talaga kumain pag libre. <laughs>
Nako po, sinabi mo pa. Champion. Iba ang lasa.
Ganda! Grabe. <laughs> What a beautiful place. You know what I mean? Yeah. English yun ah. <laughs> Ayan oh. Tayo. Ganda, grabe. Ha? Lakad-lakad lang tayo dito, no? No, tara, tawid tayo, tawid tayo. Let's go, let's go. Tayo, di tayo. Ayan, no? Oh, diba?
Picture ako kayo dyan, sir.
Tara.
Oo, diyan sa gitna.
Ganun ba? O, sige, sige, sige. Yan, nandito kami, nagpapapicture kami rito kasi famous spot daw to ng mga tourist dito, mga kainags, ano? Yan, no?
Yes.
Ah, dito tayo, dito tayo. Ganda kasi, oh, tingnan nyo naman, oh. Kita nyo yun? Ganda, ano, yung bundok?
Sabi pag ano pre, pag may snow, ganda yan.
Muntik pa may tamaan. Oh? Panalo. Si, si Aloy madalas dito, tsaka si Emma, no?
Oo, halos parang every month ata nitong mga summer, nandito kami.
Kaya nga, eh. Panalo. Lapit kasi sa Calgary, ano?
O, one and a half lang.
Ayos. Kumpara sa Edmonton.
Video.
Ayos, oh. Nice, thank you. So, dito tayo ngayon, ano? Naglalakad tayo sa napakagandang tanawin, ayan, no? Ganda ng bundok, no? Para tayong nasa talagang ano, no? Grabe, ganda, oh. Sarap maglakad sa ganito. Ganito yung, ganito yung gusto kong lakaran. Yung nature, di ba? Nature. Tapos may mga taong dumadaan ganyan, no? Napakasarap. Sarap tingnan, yan, no?
Grabe oh. Ganda dito, Ber, no?
Oo, yeah.
Panalong panalo.
Ganda. Talagang relaxing.
Relaxing, grabe. Tapos sa uh, may mga nakakasalubong pa tayo mga sabi, sabi mga kasama natin nandun. Tapos may mga nakasalubong-salubong pa tayo mga tao, talagang parang talagang tourist na tourist, no?
Ay,
<laughs> Tourist na tourist, ha. Yan.
then next week, back to reality na.
Oh, next week. Back to reality na tayo next week. Yan. Back to reality na. Trabaho na uli. Kaya samantalahin natin ito ngayong araw na to. Diba? At least nag-enjoy tayo, sobrang nag-enjoy tayo sa ilang araw nating pamamalagi rito sa Calgary, mga kainags, ano? Kasama natin ang tropa. <sighs> Yan. So tapos tatawid kami dito, tatawid kami dyan. Yan dyan. Mga kasama natin nandito na. Oh. Tatawid tayo. Yan. Maghahanap daw tayo ng pagkain. Actually sinusundan lang natin sila kung saan tayo kakain. Pag, pag pumasok sila sa isang restaurant, doon tayo. Uy, mukhang dito. Uy, dito tayo kakain, no? Grabe, oh. Ang sarap dito, pare. Mukhang pang mayaman dito, pre.
Oo nga, no? Bihira, parang hindi totoo, di ba? Para tayo nasa loob ng poster.
Ayos, ayos. Dito tayo, dito tayo. Ah, mall yata ito, eh, no? Mall? Mall.
Oo.
Uy, Canada Goose, oh. Pangarap ko yan, pre, oh.
Nako po, inang.
Canada Goose, winter jacket. Kaya lang presyo niyan. San libo mahigit.
Canada Goose.
San libo mahigit, no? Grabe. Yan, dito tayo, dito tayo.
Sa Pilipinas, pato.
Sabi, text mo kasi sila ate, o kaya tawagan mo.
<laughs> Yan, ah.
Nasa, nasa Cascade Shop.
Yan, dito tayo sa food court. Food court tayo dito.
Kaya marami
Okay to, no? Tara, tapon na natin itong mga basura. Tapos na kaming kumain. Uh, busog. Busog, lusog, mga kainags, ano? Grabe. Sobrang busog. Oh my God. Yan, tapon natin dito. City, malapit na ba? Ah. O, dito na tayo. Dre, baba na tayo, Dre. Baka nakatulog ka na dyan.
Ay, Panginoon.
Yan, so nandito na tayo mga kainags sa bahay, ano? At kami mamaya, may pupuntahan pa. Pupunta pa kami sa steak, kakain pa kami. Ay, sorry, sorry. Okay na. Ayos.
Sa likod, sa likod. Sa likod, inag. Sa likod daw, nag.
Paano yun? Paano buksan?
Ah, may pindutan dyan. Ah, ito, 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 ito.
Saan lang pindutan? To, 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 to. Yun. Alam niyo naman na uh, hindi ako sanay sa mga brand yung sasakyan. Yun. <laughs> Pang manual na ano lang ako eh. Yan. Dito na tayo. Tara. Ay, salamat sa Panginoon. Aray ko pa, Panginoon. Whew. Ah, so yung tropa natin nandito na, no?
Bye-bye. Ingat. Nauwi na yung Carino family. Hatid lang ni Mark, pero si Mark babalik din dito yan. Bukas pa uwi yan. Isa-isa nang nawawala, isa-isa nang umaalis.